Hello mga Mars! May bagong chika tayo ngayon. Halina't kilalanin natin ang tatlong kilalang personalidad na no boyfriend since birth. Una, si Sharlene San Pedro. Kahit nasa twenties na siya, hindi siya nagmamadali pagdating sa love life. Ayon kay Sharlene, hindi niya focus ngayon ang pumasok sa romantic relationship. Mas priority daw niya ang kanyang trabaho bilang aktres at ang mga responsibilidad niya sa buhay. Number two, Kisses Delavin. Si Kisses ay proud na N B F S B pero hindi ito nangangahulugang hindi siya open sa love. Sa katunayan, noong nasa P B B pa siya, matapang niyang inamin na nagka-crush siya kay Marco Gallo sa harap ng national T V. At pangatlo, si Sanya Lopez. Hindi priority ni Sanya ang magkaroon ng boyfriend. Sa isang panayam noong twenty nineteen, sinabi niyang mas gusto niyang mag-focus sa kanyang career dahil sa sunod-sunod na blessings na dumarating sa kanya sa showbiz. Kayo mga Mars, sino sa kanila ang favorito niyo? Meron pa ba kayong kilalang celebrity na no boyfriend since birth? I-comment na sa baba.